Ibigay mo na ang aming Christmas bonus!
Aming Christmas bonus! Pati na ang thirteen month pay!
thirteen month pay!
Para lahat okay na okay!
Para lahat okay na okay! Hindi ka kasali, munta nga!
Nagmunta ka na nga, hindi pa rin kasali?
Mun- Hindi kasali, munta nga!
O ayan, may pasabog ang number one senador nyo. Ha? Yan ang number one senator ng Pilipinas.
Wow! Mabuhay!
O, diba?
Ah.
O, may pasabog si Senator Robin Padilla.
Padilla!
Eh, nakakaloka lang dahil yung ano na yan, yung short clip na yan, audio clip, no? Mga kabatang helmet.
Mm.
Matagal na lumabas yan eh. At napanood at narinig ko yan sa ibang kubol pa.
Ah? Ah? Tagal na pala yon?
Oo.
Hindi pala siya bago?
Oo! Hindi!
Ngayon lang niya alam.
<laughs> Ba ngayon na na-inform. Pero ito lang yan, mga kabatang helmet. Ang punto kasi rito, oh, bago yan, oh, ito muna sagot ni USEC Attorney Claire Castro.
For the satisfaction of Senator Robin Padilla, hindi po ako ang nasa video. Video clip. Dahil sa ating pagkakaalam, itong video na to ay lumabas na noon pa at ibang muka ang pinapakitang binabanggit na madam. Hindi nga po ito kinover ng mainstream media. Dahil lumalabas, ayaw nila maging uh, lehitimong balita ito nang hindi naman nila alam ang source. So I deny that the person, or kung sino man sa dalawa doon, na it's I who was talking to a certain vlogger. Now, si uh, Senator Robin ay uh, nagpapanukala ng anti-troll farm bill. Maganda ang kanyang adhikain, maganda ang kanyang pinapanukalang uh, batas, troll farm for fake news. Sana maging modelo din po si Senator Robin. Modelo na hindi magpapagamit o magpapabiktima sa troll farm na nagpapakalat ng fake news. Sabi nga po ni Senator Loren kahapon, you should know first your source.
Dininay niyo po na kayo, ma'am. Wala, may balak po ba kayong gawing legal na aksyon regarding dito sa audio clip?
Ni hindi nga po natin alam kung saan ang galing. Mas maganda po itanong niyo po sana kay Senator Robin, saan niya po ba nakuha ito? Anong source ito galing? Ah, sa ating pagkakaalam, hindi ito galing sa mainstream. Kung galing ito sa mga troll, ah, obligasyon niya pong magsabi kung saan yung
Ang punto ko lang kasi dyan, mga kabatang helmet, bago sana naglabas ng ganyan, di ba?
Mm.
Bilang senador.
Mm. Ano?
Senador ka eh.
Bilang, bilang?
Senador!
Ah, number one
Samoy!
Oo.
senator of the Philippines.
Ibigay mo na Ang aming Christmas bonus.
Muna! Ang aming Christmas bonus. Para, ay, munta nga.
Munta nga! Oh. Diba? Bilang si...
Hindi ka sali munta nga?
Ha?
Hmm.
Kasama yun, munta nga.
Ah.
Pero bilang ang senador at pinapasweldo namin kayo, pinapasweldo natin yan, si Mister Robin Padilla.
Mm. Mm.
Sana naman, diba, bina-validate or pina-fact check, diba?
Oo.
Bine-verify yung nilalabas.
Oo, para nakakatalino.
Hindi yung labas lang ng labas, diba?
Oo, nakakatalino dapat.
Eh, di ba nga may gusto siya isulong, anti-troll. Tama ba?
Ah, anti, oo, anti-troll.
Anti-troll.
Oo.
Oh, eh, ano yung ginagawa niya?
Anti-troll.
Oh, eh, dapat i-implement niya muna sa sarili niya. I-apply mo muna.
Ah.
Kasi matagal na yung ano na yan.
Ah.
Lumabas na yan dati. Pero, hindi ko alam.
Sino ba staff niya? 寒い。
Ibigay mo na
Ay mo na ang aming Christmas bonus.
ang aming Christmas bonus. Munta nga! Oh, ayan nga mga batang helmet.
Munta nga.
Nakakaloka lang kasi, di ba? Parang, yun ba yung proper venue? Sige, ito ah. Kung hindi tayo bias, bigyan natin.
Ah, sige, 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 sige.
Ha? Balansin natin.
Ah, ah, kakampi natin siya.
Yun ba yung... Oh, kakampi natin siya?
Hindi.
Eh, parang hirap i-depensa niya.
寒い。Mahirap yan.
<laughs> Pero yun nga mga batang helmet.
寒い。
Yun ba yung proper venue? Yun ba yung proper time? And na cross-check ba ito ng N B I? Especially for the...
Ah, kay, kailangan ba i-cross-check ng N B I?
Eh, syempre, paano... Ano, ano ba maglabas ka na kung ano ang anik-anik tapos hindi mo naman talaga na-verify?
Ah,
Ano ba yan?
hindi ba nila kinross-check muna?
Munta ka lang!
Ay, man, ah, ba't naman kasi?
Ga, galawang munta nga lang eh, pag ganun eh. Pero ayan nga mga kam- hindi ko kakilala!
Sino ba staff niyan?
Wala akong pake! Ay, dapat may pake ako, no?
May, dapat may pake.
Pinapasweldo.
Pinapasweldo natin yan.
Pinapasweldo. Oo nga, teka, sino ba staff ni Mister Robin Padilla? Pero anyway, highway.
Siguro naman na-research nila.
Ah, oh, baka nga na-research kasi nga, eh, nakakuha ng ganyan eh. O di nag-research din.
Oo.
Pero sana, nag-fact check, verify.
Mm-mm. Oo.
Di ba nga, punta ka sa, sa N B I, i-cross-check yan, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Sa barangay.
Oh, sa barangay din, kung, <laughs> kung doon galing.
<laughs>
Pero yun nga, mga kabata helmet, di ba?
Sa H O A.
Sa H O A. Sa senior citizen.
Oo. Sa tindahan.
<laughs> Sa S S S pensioner.
Aling Bebang!
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, di ba? I-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Kasi di ba, ang gulo-gulo na nangyari sa paligid. Tapos eto, may paganito. Tapos hindi naman nag-fact check o hindi na-verify.
Eh kasi naman, boses daw ni Auntie Claire.
Diyos ko.
Auntie Claire, are you there?
Ayan, sinagot na nga ni USEC. Pero nakakaloka dahil matagal na nga lumabas yan.
Is that you?
Pero iba, iba yung, iba yung nag-uusap doon.
Oh, iba, iba, ibang tao?
<laughs> Ibang tao, iba yung, ibang boses yon. And ibang tao nga yung nandun.
Ah.
Kasi matagal na nga yan eh. Nakakaloka.
Mm.
O, bakit ngayon lang nahalukay?
Ay, nahalukay nila.
Baka wala na mahalukay yan. <laughs> Ay, ito pwede na to.
Halukay! Anong kanta na yon?
Ano yan? Halukay ube ba? Tama ba?
Oh, yata. Oh, yata.
Nakaka- o, basta! Mga bata helmet, comment na kayo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nyo, naging helmet din na bukid, keep sending meron everyday. God bless everyone. Bye! Pero ito nga mga kabatang helmet. Medyo kapar!
Ano? Ano?
Paano ka na? Bye mo na Magtanga!
Ibigay mo na Ah.
Pero ito lang, paano ka maniniwala sa isang tao na nagpap nagpapasa ng batas or gagawa ng batas about just anti-trolling or whatsoever anti-troll, kung mismo sila, eh, hindi naman din nila ina-apply at hindi naman din sila nagpa-fact check, at kung sila mismo, sa kanila nanggagaling ang fake news and disinformation, ano to?
Mm. Mm.
Pang front lang itong anti-troll?
Eh syempre, paniniwalaan niya ng bumoto sa number one.
Di ba bumoto dyan?
Samoy!
<laughs>
Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Ah!